Tayo, Ka Trimi. Ulam natin yung ginisa na papaya. Ito. I-ano mo. Papaya na ginisa natin. Lagyan natin ng pritong isda. Ito pagkain natin, Ka Trimi. Hapunan natin. Ito. Kamuti na ano, kulay ubi. Ito may mga saging. Oh. Ito, Ka Trimi. Oh. Hapunan natin ngayon.
Dali, sama na. Isama na.
May kulay dilaw din.
Ano?
Yung papaya guys, hinog na eh. Matamis-tamis na ito. Yung kasama oh. Yan kasama yan oh. Manibalang ginulay namin. Kaya ito medyo ano, matamis-tamis.
Ba't hindi mo sinama yun? Bukas kikilawin ko yun.
Di, yun. Kakainin na lang yun. Kakainin na lang yun mga Ka Trimi kasi hinog na eh. Pero yung kasama niyan, ginulay na. Sarap ng ano natin, ulam. Papaya at saka kamuti. Saging. Kain din ako saging. Saging mga Ka Trimi oh.
Ito kulay ubi, oh.
No, bakit mo yung ginagawa? Yari ka, oh, kami dati may, oh, yari ka, oh. Oh, yari ka. Wala. Nangyari ka kay Ate May, oh.
Kain na, nak.
Oh, wala, oh.
Bawal hawakan, basa. Bawal hawakan!
Hindi yan, ganito ba? Tapos, ano yan sa tigyawat?
Maldita ka. Ang maldita.
Tama ulan.
Ang maldita.
Hmm? Kain ikaw, baby.
Hmm.
Kakain ka? Opo, huwag mo ipakita bata.
Diyan ka lang.
Cream. <laughs>
Mhm.
Uy, Amaya!
Sige dito.
Turbo ka dyan.
Sige dito, dali.
<laughs> Kulit. Papa nga daw siya.
Mga katrimi, maraming salamat sa suporta nyo sa YouTube channel ko. Sana paki-likes at paki-subscribe na rin.
Salamat.